Mm, pumunta, pumunta sa akin?
Oo, lasing ka po.
Saan nakatira yon?
Sa Sumapa, malapit sa bakery.
Masakit rin pala to pag sa kilikili.
Ha? Oo, masakit yan. Kaya nga pag naka-jacket ako, sinasapin ko yung jacket ko dyan kasi masakit.
Sakit sa kilikili.
Mm-mm. Hmm, kala mo masarap magganyan. Hindi masarap magganyan.
Naku, napakahirap.
Hirap.
Oh, buti nga ka Ate Tess sa kalakad.
Magandang hapon. Andito po kami sa kay Ate Poying.
Gandang hapon.
Mm.
Nakarating po si Ate Tess sa akin, nagbibigay ng mga diaper ko, gatas. Nagpapasalamat po ako kay Ate Tess. Kahit po na kami tungkod, nakakarating sa malayo. Malayo po ako kay Ate Tess.
Kaya ako siya.
Ay, mang, pero po manghingi ng pambiling gamot sa buto, saka po diaper, maintenance.
Kaya ako siya.
Ano po siya? Isa po siyang lumpo. Hindi na po siya nakakatayo mag-isa. Paano kung tatayo dito? Ah, eto pa rin. Dala pa rin ng lubid.
Hindi. Tinupo ako ng asawa ng kaboy.
Hmm. Nina?
Kaboy, sing matanda.
Hmm.
Pwede po.
Eto po, oh.
Bantam, eh, napakamura lang pala ng bantam.
Pag uupo siya, humahawak siya dito, may tali.
May tali.
Hindi niya kayang bumangon mag-isa. Inuupo lang po siya.
Uwi po, uwi ka mong Bicol, pampatherapy ka.
Uuwi daw po siya ng Bicol para magpa-therapy.
Baka po pwede po manghingi ng konting tulong, pampatherapy ng poying.
Bantam rin yan. Bantam yan.
Hindi kasi nag-ano yung vlog ko nun eh.
Kaya ako siya, yung
Sa popo ko lang kasi inano.
bilhin ko sa'yo.
Ay, yung anak ko po, isa lang po ng anak kong naasahan ko.
Magkano ba benta mo ng bantam? Sa bantam.
May binabayaran pa po kami.
Oh.
Sana po tulungan niyo siya. Kasi wala akong, hindi ko siya kayang tulungan mag-isa. Dahil nagme-maintenance din ako.
Hindi, magkano benta mo?
six thousand maintenance ko isang buwan.
Magkano pag binibenta mo?
Naririnig ka, Ate Tess.
Mm. Kaya binilihan ko siya ng diaper at gatas.
Yung kite?
Uuwi na siya ng Bicol.
Biskwit, biskwit.
Hindi kita pinagdala. Sabi nga nila, wag na raw kitang bilihan ng gatas eh.
Magugutomin ako, Ate Tess.
Mm.
Kaya
Diaper lang ang binili ko, tsaka gatas.
pero nga po,
Ha? Ay, hindi, hindi. Bawal sa akin yan.
ngi,
May diabetes ako.
nangingi po ako sa Ate Tess ng pambili ko ng biskwit.
Ano to?
Kayo na po magbigay sa akin.
Yung itim na lang.
Dapat ikuha mo si mama mo ng ano, ng I D sa munisipyo, yung para sa P W D.
Gawin mo na na sa akin.
Para may discount siya sa pamasahe.
Kaya ako nung bata mo.
Kung iuwi niyo siya ng Bicol.
Itim lang.
Madali lang yun makuha eh.
Si Ami, si Ami.
Isa lang.
Si Ami.
Oh, mahiyain yan, binata ko na.
Sino?
Mahiyain si Ami.
Sige, sige. Saan ko naman makikita si Ami? Paano ko makikita yun?
Kaya naman nandito.
Hmm.
Yung anak niya, yung bata, ang kasama dati.
Mm. Mm. Mm.
Doon mo mang sabihin.
Hindi ko nga nakikita. Wala nga naglalaro dun eh. Ng mga bata eh.
Patingin nga ng bata mo isa.
May picture ka. Dapat may picture. I D picture.
Ipicturan ako.
Dapat may I D picture.
Wala kasi ako ate Testa, anak ng babae dito. Sasabihin.
Para kasi yung ano, pamasahe mo may bawas. Magkano ba pamasahe doon?
Dalawang libo isa. Anak ko, dalawang libo. Ako, dalawa.
O, kaya nga, para mabawasan yung pamasahe mo. Sa'yo lang. Yung sa kanya, hindi. Kasi P W D ka, may
May
Eh di ayan
discount.
nag-ano nga sa akin eh.
ang ano niyan.
Mm.
Sabi ko, Consal Jess. Ang kasama Consal Jess.
Mm.
Kailan po ba ako makukuha yung pera?
Mm.
Ano, kailan pa ba ako darating yan?
Pag
Mm.
Maghintay lang daw ako.
nakapagpangitlog ka ulit bukas sa ano, pag nakapagpangitlog ka na.
Eh, baka nakauwi na kamo ako ng Bicol eh.
Uwi ka ako sa seventeen.
<laughs> Mm.
Ano ba sabihin ko?
Uy.
Yun.
Ah, na lang.
Ikaw.
Pag nakapagpangitlog ka na ulit.
Mangingi po ako ng konting tulong nyo. Sana po may makarating.
Sana po may makapanood ng video ko.
Sana po may makanood ng video ko. Florentina Sorio. Tiga Bungahan, Malolos, Bulacan. Para alam mo na.
Mm-mm.
Ano yan? Pag nangitlog ulit, pahinga ako isa.
Sa barangay, sa barangay na yung magtatanong kung saan ka.
Gaano kalalaki itlog? Gaano kalalaki?
Ano pa sabihin ko? Pambili ko po ng diaper po. Naiyak po ako pag walang <laughs> diaper.
Ayan, dalawang balot yung binili kong diaper.
Naiyak ako
Saan?
pag walang diaper si Florentina.
Pahinga ako niya isa. Uy.
Yung anak ko nga po, Mamay ka, panay diaper mo.
Uy, pag nangitlog ulit, uy.
Sabi ko na, gusto ko nang makalakad.
Pahinga ako pag nangitlog ulit. Pahinga ako isa pag nangitlog ulit.
Ayoko na nga po mag-diaper.
Oo.
Eh, paano siya? Saan siya natutulog?
Doon sa panan ko doon.
Saan pa ano?
Doon sa may kwarto room, kasabi ng boy, ng matanda.
Ah, dito kayo natutulog sa kabila?
Siya mga siya lang dalawang matanda. Ako dito mag-isa. May na, may kabaho, may baho dito.
Eh, paano pag umulan?
Hindi mababasa.
Sa'yo na lang ako sa luwas bahay mo.
Hindi mababasa ako dyan.
Di ba nung sa araw, maambon?
Hmm.
Maambon.
Kahit, ay, la, uy, uy, pag nangitlog naman yun, pahinga ko isa.
Hmm, kailangan may takip na lona yun.
Oo, kahit ito.
Pwede po ako manghingi ng pambayad po sa magbantay sa akin.
Hindi na yun sa pagbayad sa pagbantay, yung paggamot na lang at saka
Ngayon. Oo.
Pang araw-araw, bigas,
pang, pang diaper ko, pagkain.
Yung log, hindi.
ulam. Minsan ulam ko, asukal. Walang ulam ako.
Pero kung nakadalawang buwan na, si...
Ano lang to?
Ah.
Ano to? Ay, sus Maria, wala palang laman.
Eto,
Tinanggalan ko to ng takip para makain mo na.
Oo.
Para malusaw yung yelo.
Ate Tess.
Mm.
Eh di akin na lang yung dalawa.
Ate Tess, salamat po.
Yung isa.
Kahit po malayo si Florentina, napupuntahan niyo po siya.
O ito, o, ito, pahinga ko isa.
Oh, syempre. Pag sinabi kong bibigyan kita, bibigyan kita.
Salamat po.
Syempre, mag
Salamat po sa biyaya, Lord.
niintay ko lang na binabawas ko na nga yun sa pambili ko ng gamot.
Eh, may anak ka na ba?
Kan.
May nakata sa abroad.
Oh, hindi ako humihingi sa kanila.
Kusang bigay.
Eh, kung magbigay, di salamat. Kung hindi, di salamat din.
Oo nga.
Eh, hindi ako nanghihingi. Kaya ko pa namang ano, kaya ko pang maghanap buhay mag-isa.
Meron po. Gusto ko po makalakad dahil bata pa po ako.
Ilang taon ka na ba?
forty-two. Birthday ko nung Sabado, tres.
Oh!
Oh.
Ano niluto mo?
Pansit, doon pa ako na kay Melda. Sa court, pinagluto ako.
Hmm.
Kasi Ate Tess,
Kailan ka lang lumipat dito?
nung nakarang araw lang, nakikita ka nga rin sila.
Wala na ibang, ano.
Hmm?
Yung lupa, hindi sa kanila.
Pag may lalaki, ganun. Malaki. Pahinga ko isa.
Ah, nakikitirik lang ng bahay. Eto
Oo.
May lalaki ba yan?
yung bahay nila.
Yun.
Meron lalaki. Pag gano'n nakalaki, pahinga ko isa ko.
Tignan mo, kung hindi pa ako nagpasama dito sa mga batang to, wala naman palang susundo sa akin doon.
Sisitahin ko yung Irene pag pumunta bukas.
Uy, akin na eh, lalaki.
Tignan mo, alis na naman to. Ako, puro lang pambayad.
Pangitlog.
At saka wag mo kasi inaaway yung ano, wag mo inaaway yung mga
Ami.
Pag pangitlog, yung susunod na pangitlog.
nag-aalaga sa'yo. Paano ka nang aalagaan, inaaway mo?
Hindi. Tulad kanina, si Ami pumunta sa akin.
Susunod na pangitlog ah.
Mm.
Eh, naikwento ko sa kaboy at yung matanda.
Kilala rin naman kita eh.
Mm.
Saudan mag ako ni Ramil, palapit na.
Mm.
Kaya kako, kahit malayo, pinupuntahan ako. Isingin ko kay two hundred sa laba. Alam mo, ate, te, sahod ni Ramil kulang pa.
Eh, ganun talaga. Buti nga may trabaho.
Di nga nakakaulam may sarap.
Eh, mabuti nga ito. Ako nga, hindi nag-uulam talaga ng masarap eh. Puro gulay-gulay lang inuulam ko.
Di mo, di mo binibigyan ng ulam.
Gulay-gulay nga lang ulam ko.
Kung malapit ka lang, ano.
Ilan ba itlog na ito?
Layo-layo nito, oh. Tignan mo, hirap na hirap ang pumasok yung e-bike. <laughs> Napakaliit ng ano.
Sabi nung anak ko, si Ramil pangalan.
Mm.
Mama, ika, may bisita ka. Ah, si Ate Tess.
Ito, madali ito mga itlog.
Dali.
Apa sabihin ko?
Ba't mo nalagyan ng tali yung ano, bata mo?
Naiiyak ako sa'yo. Ano ba yan?
Kababadulo ako, Ate Tess.
Ganyan na ganyan yung ganito kalaki, oh.
Huwag kang iiyak, Ate Tess.
Yung ganun dalawang ano lang, dalawang buwan.
Ere nga po, may, may bigay na po sa akin diaper.
Ganyan lang siya, maliliit lang, ganito kalaki, pulang-pula, ganun lang.
Hiningan ko pa ng pera.
Sabi ng kapatid ko, sayang namatay.
Kinakapalan ko lang mukha ni Florentina.
Pag may sa susunod, pag malaki na,
Kasi pag nagugutom ako,
Ito lalaki ito eh. Malaki.
yung malaki.
gusto kong bumili ng tinapay, mag-utos.
Lalaki yung malaki. Ito na, may, pak, may ano na, parang na, may buntot na.
Wala akong madukot.
No?
Ay, Diyos ko Lord, salamat po. May dumating.
Pag lumaki-laki na yan, mga dalawang buwan, pahinga ko isa.
Kahit may naka-e-bike, may tungkod, nakakarating po sa
Tapos pahinga isa babae.
Dapat pala, ano?
akin kay Florentina.
Papangitlogin ko. Pag nangitlog, bibigyan namin
Dapat pala,
Oh.
kita.
Sa susunod, pa lang, ah, lalaki.
dapat bumili pa rin ako ng biskwit. Kasi sabi nila, huwag ka na magdal bumili ng gatas.
Kay, kay lalaki siya, kay babae dito.
Sabi ni, sabi mo na, huwag na akong bumili ng gatas.
Susunod,
Wala akong
Ano
isa doon,
sinabi.
na lang,
Wala akong
halimbawa sa akin,
diaper na lang.
sinabi.
Kaya, diaper binili ko, dalawa.
babae, yun yung isa.
Ate Tess, wala akong
Pero nagdala ako ng gatas.
Saan galing yun? Aray,
sinabing walang huwag gatas.
binili ko doon yan.
Siyempre, biyaya ni Lord, ba't mamimili pa ako?
Saan? Dito. Liligaw mo sila. Hindi ba?
Para hindi maano.
Salamat po.
Tapos si Brian.
Wala po akong diaper. Dumating sa Ate Tess.
Brian na ba?
Oh, di ko kaila, di ko nakakala.
Hindi, ano yun?
Ano ba yun, yung pag uh,
Seventeen na yata yun.
Hindi, seventeen.
uuwi kayo, doon na yung, doon pa lang bibili ng ano, ng ticket?
Hindi na yata yun. Wala pa seventeen.
Hindi, ano ban?
High school na yun, di ba?
Yung anak kong Marie, yung tiyuhin ng asawa niya, may
Ano pangalan, Brian?
Mm.
van.
Eh, kanina
Mm.
Ito nga lang, sabi ni Ramel, kay wifi sa Sumapa,
napadaan ako sa kanila. Pagpadaan ako sa kanila.
Mm.
Ay, hindi matanda sa tayo.
di raw babiyahe ng Manila.
Oh.
Ang gustong makausap yung anak ko, kumuha ng ibang van.
Ay, ano siya? Dito. O ayaw mo, pahiram mo ng inahin.
Mahirap kasi, Ate Tess, tanghalian ko lang pakain,
Oo, ka.
Ha, pera mo yan?
tang almusal ko.
Oo, sabi ko
Oh.
Mahirap talaga.
lang ito ko. Ay, hindi, baka may ibalik.
Alam mo, naranasan ko. Tanghalian ko, alauna,
Baka naman magkasakit, no?
Oo, pag nagkasakit, babalik sa'yo.
almusal, nahilo ko.
Eh, yan, lalaki na dyan yan. Ah, baka na palalaki yan.
Di ko alam anong gagawin ko.
Pagka ano,
Ba't sino naman magte-therapy sa'yo doon?
Pag dalawang buwan na, pahinga isang lalaki.
pagka dalawang buwan na, ganun na yung kalaki.
Meron,
Meron?
Oo.
meron, oo.
Yung malaki,
Bakit dito ba wala?
Oh, yung gano'n na kalaki, bibigyan mo ako, yung
So, ligas.
dalawang, oh,
gano'n na kalaki.
Eh, mga busy nga, anak ko may,
dalawang buwan na yan.
Eh, ako gano'n kalaki lang.
paano Ate Tess?
Hmm.
Kung di magtrabaho si Ramil, paano buhay namin mag-ina?
Tapos, pag nangitlog naman,
Eh di si ano?
Mga kapatid ko,
Hindi, meron naman, pwede naman pupuntahan ka lang dyan ng magte-therapy.
Kaya natutuwa ako,
sa
Dapat,
dalawang buwan, ang liit na.
Ligas daw.
dapat lumapit sa ano, kay
oo.
No?
mayor.
Hmm.
Hindi ka takot ha, dalawang buwan, di ba?
Sinabi ko na kasi, dapat may I D ka eh.
Oo, alam mo alam yung po eh.
Eh, rin anak ko lang mahina ang loob sa mga
Ito mo yung kapatid, oh.
Tingnan mo lang yung sa paa.
ganyan-ganyan.
Alam ko naman dalawang buwan.
Makakalapit siyang kasama yung ami.
Yung magkakaroon na ng tahig.
Ay, si Ami, pakuhanin ng I D. Para sa, kailangan na may picture nga.
Tama, pagka hindi ako nandyan, takbo ka agad sa nanay mo.
Pipicturean ka ni Ami.
Paklalaman niya kay amin niya.
Mm.
Nung na yung inaway ako niyan.
Bakit?
Kahit wala makawala lang eh.
Ewan ko dun. Pinabayaan ko lang.
Babalik eh.
Bunga.
Sinisigawan mo yata eh.
Bungangaan niya ako.
Kasi nga sinisigawan mo.
Ikaw ka. Kasi may kaibigan ako, Ichi, malapit doon eh.
Mm.
Kaway ka, hindi alam ni Ichi, ugali mo ang pangit. Oh, naiyan ko lang, magsasalita.
Saan ka ba natutulog? Saan ka natutulog?
Yun na.
Ikaw? Nandun.
Huwag mo kasi sinisigaw, nag-aalaga sa'yo.
Doon sa Europe.
Gusto na pong umuwi ng Bicol.
Ayun kayo doon sa kabila.
Dapat nga kay Mayor humingi kayo ng tulong. Eh kaso nga daw wala kang I D.
Sino kayo doon?
Kaya kailangan magpakuha ka ng I D
Sino kayong dalawa?
Sabi nga ng D S P W D, pinaytsuran ako.
ng P W D. Oh.
May nga sa akin na I D, wala. Si Ramil, binigay kong edad, saka
Mm.
Ah, dito, gusto mo ba?
ano, sabi ko, si Ramil na lang kako, ini yung I D ni Ramil, wala naman.
Oh, lagay mo muna dyan.
Bakit wala yung I D niya sa trabaho?
Nangihingaw pa
Wala nga siyang binibigay sa akin.
Hindi, kahit yung ano lang yun, yung Xerox ng I D.
Ganda yun.
Yun ang ibibigay.
At saka yung number ng cellphone.
Papa-Xerox. Oo, Xerox ng I D.
Al-
Tapos ilagay na lang doon yung number ng cellphone.
Wala ka ba yun?
Nag-iisa na lang po si Florentina
Ayan, lola ko? Lola ko?
Hindi.
sa mga anak niya.
Hindi!
Ah, hindi niya lola.
Para pong kawawa si Florentina ngayon. Nakikita na lang po.
Tingnan niyo po yung tirahan niya, oh. Dito lang po siya nakatira. Mm, mm. Pag umu pag pag umulan, nababasa siya.
Parang kawawa po ako dito.
Ayan po, oh. Ay, naku, ano ba yan? Mm.
Naiiyak ka pa, Tete.
Oh, eto lang po yung tinitira niya. Pag ulan po, yan na. Mababasa na siya.
Kasi kamo isa lang anak kong nasaan ko.
Tapos, ayan, oh. Ayan ang higaan niya. Ayan siya.
Pag sinabing papagawa, wag na.
Eh.
Kasi nga uwi kami Bicol.
Alin papagawa?
At tulad noon, pumunta sa akin.
Mm.
Gagawin niya rin higaan ko.
Mm, sinabi ko nga yun.
Sabi ko, ma'am, ha?
Mm.
Alam mo ba?
Mm, ang sabi?
Ma'am ko ako, dagdag pamasahe na lang kasi uwi kami Bicol sa seventeen.
Mm, ang sabi?
Sabi ng tinanong ko sa Jess, Konsyal, maghintay lang daw ako.
Si Kajes. Ay, uuwi ka na eh. Dapat nun ipinapollow up.
Ha, papalo up.
Follow up mo kay Ami. Sabihin mo, oh.
Yun, marunong yun sa amin.
Mm, ah, malakas loob nun.
Marunong yun, nag-aral.
Ganyan.
Ang Ate Tess, salamin.
Kumuha ka ng plastic.
Ha?
Ano ito eh?
Salamin.
Kukuha ba buruin?
Ang alin?
Abe,
Ano ito eh?
Susi ng...
asusi.
Kukuha ka buruin?
Bubuuin, magbabalat na sila.
Adi nagsarado ka.
Ha?
Kukuha ka buruin?
Eh kung may buro
Ano?
Alam ba na?
na,
Buro na na mangga.
Ah, buro.
Alam. Pamulot mo nga anak.
Bibigyan ka daw niya.
Ah.
Yung buro na.
Buro na?
Balat na yun.
Ah.
Ano po gusto niyo yung burin pa lang po?
Mayroon nang nakaburo?
Gusto mo ra ba? Bubulot, babalatan.
Meron nang nakaburo?
Oo.
Meron daw, meron, meron daw.
Pamulot mo na lang. Dami nagkakahulog.
Kunin ko kaya itong ano niya. <laughs> Kunin ko kaya yung bantam niya.
Uy, ang
Um,
Hoy!
dami.
sa Ate Tess po, dumalaw kay Poyeng, kay Florentina.
Abet! Kunin ko kaya itong bantam mo.
Meron lalagyan.
Naiyak pa po, naaawa.
Buhay na lang. Ano, buhat na siguro. Pupunta po ako dyan, ano. Manggang bagong hulog.
Ate Tess,
kaya
Yung bagong hulog lang po kunin ko.
sausaw mo sa pritong mangga.
Yung na lang po yung...
Ay, pritong,
Pritong isda.
Ay!
oo, tuyo.
Mm.
Yung na lang, bagong...
ayaw nito.
Eh, ano?
Walang lagayan.
Tayo po, Nay.
Eto, hindi na babalatan.
Wala po kasing garapon eh.
Itong buro mo na lang.
Ha?
Ate Tess, may garapon ka bang malaki?
Oh, ganyan lang yung garapon ganyan.
Ito, batang, batang tayo. Uy!
Garapon lang na ganyan ng
Yung batang.
Hmm.
Ang dali mo.
si ay, stick, oh.
Basta Ate Tess. Nakakalakad. Ako po, inip na inip na.
Ay!
Nako.
Hindi niyo.
Nagtapon.
Kala ko kung ano yung natapon eh.
Nako, tinapon pa ang kape ko.
Ano natapon?
Kape. Oy, inumin nyo na kasi.
Hindi pa lang namin.
Baka may natira pa, inumin nyo na.
Ay, nagkumalaw cellphone.
Okay yan.
<laughs>
Nako, pinapalamig ko pa. Wala nang nainom.
Ano po? Ayaw
Ah.
Salamat po.
niya.
Saan naman natin lalagay?
Ayan.
Wala tayong lagayan.
Buo na po yan.
Plastic.
Opo.
O, yaman na lang po yung...
Kung gusto niyo, yun na babalatan.
Pwede rin, pwede. Pwede
Oh, sige, pupunta lang
Yung babalatan
rin puro.
po ako.
na lang po.
Opo.
Uh, kasi inanong kasi
Babalatan daw, sana lang. Bububuro. Ate Tess,
Ah,
Ah, ah.
dahil mangga nahuhulog,
naubos?
Eh, kasi malakas ang hangin.
mahangin.
Sarap ng mangga mo, kaya ano, caramel. Naubos agad.
Hi, mga kasaklay. Andito ako sa kay Ate Poying.
Nakikita ka sa Ate Tess.
Yeah, syempre nakikita ako. Oo.
Salamat po kay Ate Tess.
Hmm.
Pinupuntahan po ako kahit malayo. Gusto ko po gatas, biskwit, wheelchair.
<gasps> Kay Mayor din nakakahingi ng wheelchair.
<laughs>
Magpahingi ka sa ano.
Kung nakakalakad sa Ate Tess, ano. Kaso may,
Magpahingi ka kay Ami. Sabihin mo kay Ami.
yung kapatid ng boy, pero may asawa niya, may bagong wheelchair.
Hmm.
Pero may ginagamit siya sa taon pa lang. Bibigay daw sa akin.
Ah.
Tapos yun nga, ano, P W D, P W D na I D, kailangan may picture ka.
Hmm.
I D picture. Kasi ididikit.
Sabi nga nung pumunta sa akin, in-interview ko, I D nga daw.
Mm. Kailangan mo yun eh. Madali lang kumuha.
Interview.
Pag pumunta ka sa munisipyo, pag pumunta sa munisipyo yun, ano, pa-picture ka kay Ami. Sabihin mo kay Ami, picturean mo ako, sabihin mo. Kasi kailangan ikaw pupunta doon. Eh, hindi ka makakapunta, picturean ka na lang.
Ah, ah.
Tapos humingi na lang ng indigent sa barangay.
Hmm.
Tapos siya kasi pumunta doon. Pagpunta niya doon, makukuha na niya yung I D.
Di ba nakita si Ami?
Napakabilis.
Dumadaan sa inyo doon?
Hindi ko nga napapansin eh.
Sa kanya mo paliwanag eh.
Sasabihin ko nga sa kanya pag nakita ko sa gabi.
Baka Ate Tess, bukas.
May cellphone yun, no?
Ala.
Wala siyang cellphone.
Cellphone ni Ramil.
Eh, paano kang pipicturan?
Bigyan mo yung number, Ramil.
Hindi, paano kang pipicturan ni Ramil? Eh, kailangan pa-develop yung picture.
Paiwan ako cellphone.
Eh, sabi, hindi, picturean ka na ni Ramil ngayon. Tapos pa-develop niya.
Oo.
Para may I D picture ka. Pang I D lang naman kailangan.
Linggo ngayon.
Kahit tatlong, okay lang dun, no? Meron dun. Kahit tatlong, ano lang, tatlong piraso lang, pwede. thirty pesos yun.
Kasama niya palagi si Ami.
Mm-mm.
Mel, hingin mo yung number ni Ramil.
Nandun, nandun, nalil, na, nangunguha yata, namumulot yata ng mangga.
Hingin mo yung number para i-text mo siya. Kung anong pabibigyan mo ko, papakuha mo lala sa kanya. Ano, Ate Tess? Ate Tess ko pala paganda. Bango-bango na. <laughs> Ate Tess. Love you, Ate Tess.
Love you!
<laughs> Ate Tess. Ate Tess, bumili ka ba ng diaper?
Yes.
Pumunta pa sa mapa.
Pumun- hindi, sa Santa Rita ako bumili. Palengke.
Ayoko ng ano, large, maluwag.
Medium lang binili ko. Di ba medium yung binili namin ni Ryan?
Oo. Oo.
Oh, medium. Para hindi maluwag.
Ate Tess, I love you. Thank you. Kahit malayo, napupunta ng Florentina.
Hmm. Ano yung itsura ng bahay niya, oh.
Kahit may tungkod. Oy,
Dito siya nakatira. Dito siya natutulog. Mm.
paano nga, Ate Tess, may darating na naman sa akin.
Mm.
I D na naman ang hihingin yan.
O di mag... Okay lang. Kaya nga magpunta sa munisipyo. Para pag uwi nyo din, may I D ka na, may bawas yung pamasahe. Sino ba kasama mo siya? Si anak mo.
Si Ramil, oh, araw-araw wala, mapasok.
O, sino kasama mo?
Ay, yung asawa ng kaboy tumatanda, may nangatay niya.
Ah, yung pumunta sa amin? Yung mahinang tenga?
Ay, Irene yung kapatid ko yun, di yun.
Hmm.
Nandyan. Ate Tess, baka bukas, mauwi na ako kay Ate Melda.
Doon na lang papuntahan ulit.
Saan ka na naman uuwi?
Kasi nga, nakikita na lang. Kamag-anak pa rin nandiyan, yung babae.
Oh. Oh.
Ngayon, nagsumbong ng anak ko si Pragi dito.
Mm.
Mami, eh, kami nakahiga doon kay Tatang.
Mm.
Yun nga, malalaman yun nung may-ari ng lupa.
Nagalit.
Di ba?
Eh, naka, hindi naman magtatagal eh. Isang linggo lang eh. Aalis na.
Sabi ko nga sa trenta alis na ako dito eh.
Ano ba talaga? Kailan ka ba uuwi? seventeen o ba't naging at thirty?
seventeen nga, sabi nung Ramil.
Oh.
Hmm? Pag gusto ko po kumain tinapay, walang tinapay. Tinitiis po ni Florentina. Kasi po walang perang pambili. Kawawa naman po ang Florentina. Bigyan mo ang pera, bili tinapay.
Hmm?
Bigyan mo ang pera kahit magkano.
Bibigyan kita ng tinapay, padadala ko dito.
Dada, isama mo na.
Dun sa mga bata.
Huwag na, baka kainin pa.
Huh? Hindi ah.
Isama, isama mo lalay anak ko.
<laughs> Grabe ka. O sabihin mo sa anak mo pumunta doon. Mamaya.
Ngayon, magmumotor.
Bahala siya.
Galing trabaho siya eh.
Mm-mm. Nakita nga namin siya.
Si Ramil lang.
Grabe ka. Baka kainin pa. <laughs>
Tama na. Tama na.
Naka.
Paano kasi yung anak na namin nung pupunta sa bukid?
Mm.
Papadala ni Melchor, asawa ko namatay.
Mm.
Ko, kinakain niya habang lumalakad sa bukid.
<laughs>
Wala daw nakarating.
Gusto mo yung topic ko eh.
Doon doon yung anak kong bunso, ganyan din.
Oh, napakarami namang mangga.
Bago
Eh di pagbabalat kita na eh.
No.
doon na lang sa kanila daw, kala Tete.
Ah, sige, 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 sige.
Oh.
Sige, uwi na kami. Matutulog ako eh. <laughs>
Ate Tess, iwanan na ako.
Eh, kasi ma- gabi na ako, umaga na ako natutulog. Maaga pa ako gumigising.
Alas dose ka, ah, alauna na.
Alauna ako natutulog. Tapos, gigising ako alas singko.
Iba asawa mo, gagalit sa'yo, awa nang matulog.
Hmm.
Mel, mamaya daw na kung ano may tinapay.
Sige, ano? Ano? Itay.
Dito ah. Ano, nakahigop ka?
Gusto ko ate Tess sa bakery, iwa-iwa, twenty lang.
Nakahigop ka na ba?
Sa bakery, hiwa-hiwa.
Natapon dyan na yun.
Oh, doon sa malapit kay Mayor Christian na bakery.
Yung ano, yung barko. Yung malaking tinapay.
Parang iwa-iwa. Hindi kahit ano, Ate Tess.
Bread pan.
Kahit na ano.
Bread pan, wala akong bread pan.
Kahit na ano ka, kahit ano padala mo.
Papabili ka na eh.
Kay Ramil.
Wala namang bread pan dyan sa ano, sa grocery talaga yun.
Sige po, salamat po, Ate Tess.
Meron bread pan doon sa may bakery doon.
Bread pan?
Salamat po.
Hmm.
Baka hindi bread pan.
Sana po may makarating kagad kay Florentina kahit konti lang ho. Nagrasya.
Bye-bye.
Ay, bye-bye.
Bye-bye. Oh, bye-bye na, bye.
Bye-bye. Thank you.
<laughs> Patayin ko na.